Because I got zero friends.
Tingnan natin yung ice. Oo. Ano nang nangyari po sa mundo? Malamig na po. <clears throat> Kukunin ko yung ano, yung cellphone ko. Baka makapiklim tayo kasi may music din kay Alex. Kaya? Kita mo pa iba. Kita mo pa naman si James. Alright. Umagang umaga po. Nung manorit, ipawitan na. Ah. Yan, si Makimoto, yung ampalaya niya. <clears throat> Kaya yan. Talagang damo ang kalaban mo sa bukid. Okay, ah <clears throat> na-stroke po yung bayaw ko sa Pilipinas. Eh, may cancer pa po yung anak ay asawa niya. <clears throat> Kaya sabay-sabay na po ang hirap ng anak nila sa Amerika. Eh, wala pang stable na yun. Ano yun? Kawawa, kawawa. Ngayon, nakapagpasya ako na ano, eh tayo'y born po sa July twenty-five.
Seventeen today.
Ah?
Seventeen tata.
When?
Seventy eighty-five.
Okay, one hundred fifty.
Including charge
Including charge tayo, gatang na mga lang tikwa, wheelchair. <clears throat> Yun, magpapadala po tayo, pambili ng wheelchair nung bayaw ko. Dahil naawa ako. Tapos sa uh, sabay na rin pang allowance yung mga kasama doon. <clears throat> Kaya magdodonate na naman po tayo ng ano, wheelchair. Tapos sa uh, mayroon yung mga pinapadala ko na spare na baston, yung tang, tungkad, tungkad ba yun? Para sa mga disabled, tama-tama magagamit niya. So, yan. Nag-donate tayo ng mga baston doon sa Pilipinas noon. Mga napupulot ko dyan po sa kalsada. Eh, malinis pa naman, saka mga bago pa, tinatapon na. Kaya, <clears throat> yun, pinulot ko lahat. Tapos uh, pinarsil ko yun. Nakatulong na. <clears throat> Okay, uh, check upin natin yung Frozen Delight by Magnolia. <laughs> Ayan natin. Shoot nga natin yung ano, yung floater niya. Yun. Ayun. Tignan nga natin kung matigas pa.
Kasi wala na dito eh. Yan, matigas pa rin. <laughs> Ah. Ayan eh. Matigas pa rin. Pero yung tubig, nakapatong na dun sa ano. Wala pa. <laughs> Alright. Yan. Puputol na rin sila ng mga kahoy. Tamang-tama pag ano, spring. Para gaganda yung mga tubo ng mga puno. Nagpo-pruning po sila. <clears throat> Yan po ang latest. Tapos uh, kumain na po yung mga pusa ko. Yung isang pusa po, may sakit siya sa ano, uh, kidney. Kaya ito yung pinapagamot ko araw-araw. Isang tablet saka ano, seventy-five pounds po yan. Isa. Kaya uh, pag nagkamali ka ng alaga dito sa kinatatayuan kong bansa, gagastos ka talaga. Doktor, check up, microchips.
Ang tatawa sa'yo, wala ko sa
Punta kami sa Stratford. Kasama ko si Boss, Boss Eugene. Baka sakaling maglilibre ngayon ng halo-halo. <clears throat> Bibili tayo ng ano, tainga ng baboy na apat. Tapos pork belly. Yun, pang dinakdakan. Kung walang nguso, ano na lang, puros tenga. Alright. Punta po tayo sa ano. Ay, hindi, hindi ko na i-video kanina dahil pumunta ako ng garage. Nakalimutan ko ang GoPro. Naka, nakalimutan ko na vlogger na pala ako. Alright. Nandito po tayo sa ano, uh, station ng Stratford sa baba. Try natin kasi hindi ko, hindi pa kami napunta dito. Ayan. Alright. Pasok na tayo. Okay, nandito po tayo sa ano, train station. Kape-kape. Kape muna, mga kaibigan. <laughs> Ay, kape-kape dyan. <clears throat> Dito na kami sa train station. Alright.
Ito ba yung waiting shed? Ang ganda, oh. Pwedeng gawing karaoke house yan. Pilipinas, ang ganda. Metal paring lang. Tapos fiber. Tapos ang T V doon, pwede na. Alright. Um, ayan pa, nandito tayo sa ano, waiting shed. Yan. Ganda na. Gawin natin videoke sa Philippines yan. Meron din T V doon. Mga train, train, yung time niya. Tapos yan. So, kape muna tayo. Yan. Alright. Ganda. Okay. Okay. Ito yung morning tayo. Ah, pataas na po tayo sa ano? Sa baba. Mga train station yan. Oo. Alright. Ito, mayroong mga asin. Asin yan. Dahil nga po frozen, to avoid slippery. Yan po, sea salt yan. Lahat yan. Kasi frozen po. Pag frozen na po, kaya lagyan natin ng asin pati sa kalsada. Yan ang mga asin, oh, yan. Yan yan. Salt, salt, sea salt. Alright. Patalabas na po tayo ng ano, train station. Yan po yung train station. So, bumibili po si ano, Eugene ng kamote para ihalo namin sa upo. At igisa ko sa karne ng ano, giniling na karne ng baka, tapos patola. Yon. Okay na. Tapos may kalalo tayo, yung yung ano, kalalo. Alam mo yung kalalo, yung kalunay sa atin na malalaki, yung kalitis. Yan, anti-diabetes. Oh. Ay, ano nagpapakain na dyan? Alright. Okay.
Okay. Nakabalik na po kami sa amin. Ang sarap ng init dito sa loob ng ano, ng bahay ng amo namin. Oh, madilim-dilim, baka mag-snow mamaya. Yan. Hoy, dati meron kayong ano, cat treats. Yan po. Whew. Kaya yan po yung mga pinamalingki namin. Tingnan natin. Yan. Yung ginagamit namin sa umaga. Cat treats. Para sa pusa. Yan. Tapos cleaning po, nagagamit ko. Pang cleaning po sa woods. Mabango po yan. Tapos para kay brother ko. Yan. Medyo mahal. Tapos honey. Tapos panlinis ng kettle. Tapos ang importante sa umaga po, apple cider. Yan. Probiotic, apple cider. Tapos sa combine yan. Tapos para kay brother ko yan. Ito. Para sa mga lasing ko po. Kagaya ko nun. Yung mataas po ang uric acid. Nire-recommenda ko po to. ten billion bacteria. Linalabanan niya yung acid natin. Saka yung iniinom na kombucha. Dahil nga po ilang bisis akong na-hospital sa ano, ah, cardio. Kala ko may sakit ng puso namin. Puso ko. Ilang bisis ko pa ulit-ulit. Kinuryente pa ako. Yan pala, mataas ang uric acid ko. Ang nakagamot sa akin, yung anak ko na panganay. Yung nagtrabaho po sa ano, sa cooling center ng hospital sa California. Yan, sinabi niya, kombucha lang. Try nyo yung kombucha sa probiotic yun. One day lang, bumalik yung normal na buhay ko. Alright. Laki.
Ate may isa nga pa, ibabagay.
Yan, laki.
Lutong tanto no rag, no madamdama data may isa nga.
Oh. Oh, dalawang daliri.
Labi.
Tatlo.
Lutong tati may isa katato.
<laughs> Laki-laki.
Na, lutong tama natin may isa.
Magluluto tayo ng ano, tabungaw. Yan.
Oh, yan.
Tapos bawang, sibuyas, luya, bawang, tapos kamuti, kamatis, saka giniling na baka.
Maminto lang tayo tulad na eh. Siyempre kita na ng awid yo.
Ng bawang, Filipino style. Pero sabi nila, mas maganda daw yung sibuyas ang susunod. Tapos, mahirap pang mag mahirap pang ano, mag uh, vlogging pag walang ano, kasama. Mahulog siya. Yan, sunog na. Sunog na si bawang. Tapos sibuyas. Tapos luya. Tapos lagay natin yung pork, no? Damaganda na.
Eh, da dapat yung kana. Pati na.
Yan. Ito ko, kalbo ko. Baboy pala, hindi baka. Sabi ng commander ko, baka. Yung pala, mamoy. Yan po, gisa po na natin yan. Tapos susunod yung kamote. Tapos ng kamote, yung kamatis. Alright, pakita ko mamaya. Uh, lutuin muna natin yan. Kung magluto na walang ano po, pagbablog ka na walang maghawak. Uh, ginisa ko na yun. Aji, pitsam nga ay. Tapos uh, kamote, tapos kamatis, brown natin. Tapos yan, lagyan natin yan. Ang hirap kasi mag-vlog po na walang ano, walang kasama. Ayan, hintayin po natin lumambot lahat. Tapos may pizza kami na nalagyan ng dimpo. Yan, kain muna tayo. Maglaga po tayo yung kulitis sa atin. Lagyan ko lang ng ito to, uh, patis, saka lemon. Wala na, yun lang. Ayaw kong lagyan ng kamatis. Tapos yung pinaglagaan ko, dahil nga diabetic ako, Yan ang magiging tea ko. Tea. Okay. Ito na po yung natira sa niluto kong tabungaw. Upo. Yan. Sarap po. Nasarapan ng misis ko. The future.
Ano ba din naala?
Hmm, hindi maalat.
Muna maalat ka.
Natsambahan ko.
Ay mo din naalat ako. Nagpaulaan ko na kanina.
<laughs> Puros kasi maalat ang luto ko. Yan. Pati siya, nung pansit niya, hindi makain ng pusa sa alat.
Naalat.
<laughs> Ay, Lord, nakaiyaw ka. Yan po yung pinaglagahan ng kulitis. Ito na po yung kulitis. Ang presyo niyan po ay three pounds. Pag naluto, ganyan lang. Ginto sa abroad. Ang English po niyan, kalalu.
Kalalo.
Kalalu. Ang pinakamaraming nagbibinta niyan, taga Jamaican.
Yan ko na na.
Ah?
Caribbean.
Oh, Caribbean. Mm. Tapos yung mga suso natin na malalaki, yung natatagpuan natin sa mga halaman natin, yung malalaki na ganyan. Special po yun. Ah, special ng taga-Caribbean saka special ng Italiano. Nilalaga yon, tapos tatanggalin yung laman, tatapon yung madumi, tapos yun, dinadry yon. Special nila. Snail. Yung Ilocano, Ibiroroko. <clears throat> Saka yung mga golden snail natin na mapula na malalaki sa yung magaling kumain ng gabi sa kapalay natin. Yon, mga special nila dito. Nilalaga muna, tapos tanggalin yung mga ulo, tapos igigisa, tapos ihalo sa spaghetti. Ang sarap. <clears throat> <laughs>